Paano kaya ang naging buhay ngayon ni Dave kung hindi nakilala si Tatay Techram? Bago natin ipagpatuloy ang ating pag-uusapan, please comment section below and please subscribe my YouTube channel, Kuya S M V Vlog. Uy, atin to. Okay? So ating pag-uusapan yan ni mga kaidol regarding po doon. Hmm? Dahil uh, um, sinusumbat, uh, pinapa, uh, sinusumbat nila kay Tatay Techram na kung hindi daw kay dahil kay, kay Dave, hindi daw raraming subscribers ni Tatay Techram. Hindi daw lalago ang followers ni Tatay Techram sa F B page man or yun, sa YouTube man, punto por punto. Hmm? So alam mo ano, um, um, anay, kung sino ka man na pila ano, na surot ka, ito lang masasabi ni Kuya S M B sa'yo, ano, hmm? Kung hindi nakilala ni Tatay Techram si Dave, siguro until now nasa, nasa kalye pa rin. Palaboy-laboy pa rin doon kasama mo, right? Kasama yung kung sino nagkupkup sa kanya, kung sino ang mga kaibigan niya doon nandun. Baka ngayon may asawa na yan. Baka nga maging addict din, right? Magpasalamat na lang kayo, buang ka. Ah, sorry for this word because sobra-sobra na kasi ang kaniyang, kaniya, kanilang mga ginagawa sa ating founder. Hmm? Magpasalamat na lang po kayo kay Tatay Techram, dahil kay Tatay Techram nakilala si Dave ninyo. Ah, huwag niyong isumbat, hmm, na kay Tatay Techram ang naibigay tulong ni Dave, sabi niyo pa, ha, sa pagbablog. Dahil, tingnan kung pwede lang, kulang pa yun, ha? Kung sumingil si Tatay Techram kay Dave. Kulang pa yun. Ulitin ko ha, kulang pa yun. Taasan mo S M B. Kulang pa yun. Kulang pa. Wala kayong karapatan na isumbat kung anuman ang naging resulta ng channel ni Tatay Techram ngayon. Dahil nakuha yun ni Tatay Techram sa kanyang pagpupursigi. Kung may naitulong man si Dave sa pag-subscribe or sa mga followers na tumaas ang kay, kay Techram followers o subscribers, sa, ano yun? Um, katumbas yun ng kanyang kasipagan. Kaakibat yun ng kanyang kasipagan.
Bakit nyo i- ikakalkal? Bakit nyo kailangan pang uh, mga nakaraang nakalipas ik- ikwento sa kanila dito sa publiko? Ano bang ibig nyong sabihin? Mananalo kaya si Dave sa ganong argumento? Ganun lang po doon, ano mga ka-idol. Kahit saan man kayo pumunta. Inalimbawa ko na nga yan noon, di ba? Wala kayong karapatan sumbatan ang iyong mga magulang kasi ang iyong mga magulang ang nagbigay ng iyong buhay na makita mo ang ganda ng ating mundo. Ganon din si Dave. Magpasalamat, wala si Dave karapatan manumbat kay Tatay Techram dahil kung wala si Tatay Techram, hindi nyo si Dave makikilala at hindi ni Dave makikilala at makikita ni Dave ang pagmumukha mo. At hindi rin mararamdaman at hindi rin ma- uh, ma-experience ni Dave ang, uh, ang kasaganaan ng buhay. Huwag nyo nang i-compute kung anong sino nagbigay tulong, huwag nyo nang whatsoever. Dahil si Dave under ni Tatay Techram. Sabi nga pa, sabi niyo nga pa na si Dave under ni Tatay Techram, Tatay Techram as a father of Dave, inampon si Dave. Okay? Alam niyo na, alam niyo naman noon na si Dave kinuha ni Tatay Techram, musmus pa lang. Hanggang siya ay nagkaedad ng eighteen years old. Okay? Nang nakuha na ng mga kurimaw si Dave, sinamantala yung kahinaan ng bata, na brainwash yung bata, di ba? Uulitin ko po, hindi si Dave nagpaya, eh, hindi si Dave ang nagpayaman kay Techram. Yumaman, lumago si Techram dahil sa kanyang kasipagan. Halimbawa, sino ba yun? Sino ba yun? Si Uragon ba yun? Ha? Halimbawa, ako si Techram, ikaw si Dave. Sige, iba-vlog kita na tumatay ka. Halimbawa lang ano, i-vlog, ano, tumatay ka. Hmm, nag-boom, nag-viral. Hmm. May karapatan ka ba sumbatan ako? Na alam, alam mo na nag-viral yung ating video, maraming tumulong, maraming na, na maraming nagbigay sa iyo ng diaper, whatsoever. Di ba?
May karapatan ka ba nga sumbatan ako? Wala kang karapatan sumbatan ako. Dahil sa akin, dahil sa pagbibideo ko sa'yo, maraming nagbigay siyang diaper. Maraming sa'yo nagbigay ng Moody's with wings pa. Halimbawa lang to. Ganun ang nangyari kay Tatay Techram and Dave. Hmm? Paulit-ulit na lang to. Masakit na sa ulo. Sa totoo lang. Kung hindi nakilala ni, ni Tatay Techram si Dave, nasa lansangan si Dave ngayon. Baka adik. Kaya you have no right na isumbat kung, kung ano man ang naibigay tulong ni Tatay Techram, kung ano man ang naibigay tulong din ni Dave kay Tatay Techram. Dahil yung ginawa ni Dave, kung ating busisiin at sukatin, uulitin ko po, kulang pa yun. Kulang pa. Ikaw, ikaw dyan, si Oragon ba yun? Uulitin ko sa'yo. Kahit anong paninira mo kay Tatay Techram, hindi ka magwawagi. Hanggang dyan ka na lang. Hmm? Eh, katulad mo. Ulitin ko. Mag- nanay tatay mo. Oh, nanay mo na lang halimbawa para medyo basic lang tayo kasi alam namin na medyo mahina ang isipan natin. Na pinanganak ka ng nanay mo. Linuwal ka, dinamit, binihisan ka, pinaliguan ka, nang lumaki ka, pinagtapos ka ng pag-aaral. Ha? Ngayon, nakapagtrabaho ka na, nagbibigay ka ng pera sa nanay mo, nagbibigay ng house and lot, nagbibigay ka ng whatsoever. Ang tanong ni Kuya S M B, may karapatan ka bang sumpatan ang mga naibigay mong tulong sa iyong magulang? Anak ko is, anak ko, uraw no, lumalaki ang ilong ko. Maayos ka. May karapatan ka ba? Kung may karapatan, please comment section sa mga nanonood sa akin ngayon, please comment section below. How many times ako palit-ulit ito? Nag-ilang upload na po ako nito. Di ba? Kahit buhay mo ibigay sa nanay mo, kulang pa yan. Walang kabayaran sa ang sakripisyo ng magulang sa anak. Take note that. Hmm? Take note na puso mo. Take note na. Agay, na malaom-laom. Natawa tuloy sila. Di ba? It's a very simple solution. But you did not. Ha?
Follow the rules. What is the solution is? Diba? Kaya naka-English tuloy si S M B. Ganun lang po doon, ano, mga katekram. At least napaliwanagan ko sa inyo, napaliwanag ko kay Buang, kay Anay, ay, sino ba yun? Si Or, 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 ewan ko, sino ba yun? Oragon na yun? Ewan ko, sa Oragon is matapang yun, eh, di ba? Sa Bicol. Huwag niyong isisi kay Techram na yumaman siya. Kasi pinapakita nyo na si Dave lang ang nagbigay ng oportunidad na yumaman si Tatay Techram. Di ba nag- nagsample na nga ako sa inyo, di ba? Mabuti nga kay Dave, sama lang sa ano lang sa kanya eh, yung yung kunting, kunting, kunting ano lang, kunting salita lang, kunting galaw lang, kunting whatsoever. Di ba? Yun lang ang tulong ni Dave, sinusumbat niyo pa. Ulitin po, wag niyong bigyan, wag niyong uh, um, i-ano kay Tatay Techram kung ano man ang nakamit niya ngayon dahil sa kanyang pagpupursige yun. Ha? Hindi that time, hindi lang naman actually si si Dave ang kinontent niya. Nag-boom lang ang ang, ang uh, nag-boom lang ang video nila. Pero hindi yun way din ninyo, tang putragis kayo, wala din kayong way, wala din kayong karapatan na yung video na yun isumbat nyo kay Tatay Techram na yung video na yun nagyaman, yun ang dahilan naging, na, naging yumaman si Tatay Techram. Ikaw, halimbawa na lang natin. O, totoo yun. O sige, walang paki nyo dun. Kay Dave, si Dave nakatulong sa kanya. In-explain ko na ulit sa iyo, di ba kanina? Nagpasalamat na lang si Dave dahil sa video na yun, nakilala niyo siya. Ah, na malam nangigigil ako. Ha? Oh. Hmm? Parang kamukha, karang kamukha ko na dito si ano eh, si Enrile. Di ko alam si Enrile bang kamukha ko dito or si Lacson. Hindi, biro lang. Ganun lang po doon ano mga katikrams kay Kuya S M B. Ano kaya maging buhay daw ni Dave ngayon kung hindi nakilala si Tatay Techram? Bangaw. Adik. Siguro. Or may asawa na ngayon. Nasa, nasa squatter nakatira.
Kung saan siya idara, kung siya, kung sinong kumup, kung sinong kumupkop sa kanya, baka nandun siya. Baka sobrang payat ni Dave ngayon. Kung hindi siya kinupkop ni Tatay Techram. Magpasalamat na lang kayo na kahit um, ganun ang buhay ni Dave, winelcome ni Tatay Techram, inaccept ni Tatay Techram, dahil sa kabaitan ni Tatay Techram, ah, tang ina mo, ah, inang ina mo, dahil sa kabaitan ni Tatay Techram, ginawa, ginawa pa siya, inampon pa siya. Hindi siya nagramot ang piling mo manalastas magamit ni Dave. Agay, agay, nagigigil ako ha, nagigigil ako. Huwag kang paipal-ipal dyan. Paliwanag ko na sa'yo, di ba? Magpasalamat na lang. Huwag nang isumbat kung anong naitulong ni Dave kay Tatay Techram. Nakita mo to? Naku, nakapag makapagtsadyak to to. Naku. Alam mo yung kabayong makapagtadyak, mga katekram? Kulang pa yun. At least pinaliwanag ko na sa inyo, ano? Si Tatay Techram, ang naging susi, naging tulay, naging daan, na kung saan man ngayon si Dave naroon, kung ano man ang sitwasyon ni Dave ngayon dahil kay Techram. Oh. Hmm, sino ang disagree dyan? Kung mag-disagree kayo sa sinasabi ko, please comment section below. Madali lang naman akong kausap. Hmm. Hmm, nako, nako, nako. Makikipagdebate pa kayo? Alam niyo naman na mali kayo eh. Kahit, kahit saan mang way, kung mag-base tayo on sa katotohanan, hmm? Yun ta- tama. Di ba, mga ka-Techram? Tama ba si S M B? Tama. Kaya ikaw, magde-December na, ganun pa rin ang utak mo, makiti pa rin ang isipan mo, matulog ka. Huwag kang K S P. Kasi sa pagmumukha mo, di na kailangan no. Kahit sa impyerno yung pagmumukha mo, ewan ko kung tatanggapin yan. Ha? Ewan ko kung tatanggapin yan. Buang. Ago, S M B ha, bawal ba magmura yung community Tatay Techram? With, with respect man lang sa mga supporters and followers. Well, alam ko naman po yun. Nanggigigil lang ako mga ma'am, nanay, tatay dyan sa mga viewers ko. Ah, sa mga hindi naka-follow, nakasubscribe dyan, subscribe na kayo para hindi ako magigil sa kabusitan ng pagmumukha na yan. Hmm?
Ganun lang po dun. At least in-explain ko sa kanya anong mga, anong mga, ano, para maunawaan, ano, binigyan pa ng sample, ano, ora-ora hindi makaintindi. Ano ma'am, ano, Zahara. Ha, may love shoutout. And of course, Ma'am Israel, sa akin na sa nanonood ngayon, may love shoutout. Okay, S M B, shoutout sila. O, Ma'am Jinjin, ha, lagi akong naaalala kung saan man ako pumuntang vlog, lagi akong uh, in, in, sina-shoutout nila. Ilang may love shoutout sa inyo. Sino pa bang lagi nagsha-shoutout sa live? Mini-welcome si Kuya S M B. Di- Jahana, Diana, basta marami. Kung sino man po kayo, big love shoutout sa inyo. Hmm? It sana maunawaan ng, ng mga, mga anay na yung panunumbat nila kay Tatay Techram, kulang pa yun sa nagawang tulong ni Tatay Techram kay Dave. Right? Right me, right? Hip hip! Hooray! Diba? Ano ba ni S M B? Ang hooray mo, ang landi. Ah, sige, hooray! Ah, diba? Buong buo. Ganun lang po dun ng mga katatay Techram, ha? Huwag natin, wala tayo, we have no right na ipagkalat pa sa buong mundo. Huh! Dahil sa akin, dahil kay Dave, naging mayaman si Techram. Di ba? Anong paki mo dun? Ha? Kulang pa yun. Ha? Kung sabihin natin, kung hindi kay Tatay Techram, paano kaya ang buhay ni Dave ngayon? Nasa lansangan pa rin. Baka adik doon. Hmm? Baka namumulot ng basura ng masura doon. Sobrang payat na ni Dave kung hindi niya nakilala si Tatay Techram. Kung nandun si Dave, ha? Kung, kung hindi si Tatay Techram, makikilala niyo kaya si Dave? Kaya wag niyo siyang, wag niyong uh, ipagramot kung ano man ang naging boom ng video na yun. Kung napupunta, nakapunta man sa U S A, nakapunta man sa Australia, naka, kahit saan kontinente, magpasalamat kayo dahil kung sino nagmahal kay tatay sa mga bang Euro, kontinente na yun, minahal si Dave at binigyan ng ikababago ng kanyang buhay. May I right? Tama. Kung si Dave, kung si Dave nasa iyo lang Oragon Patragis, so nako. Baka sabay kayo sa lansangan. Doon kayo sa lansangan, ano? You, you segregate the bottle, the plastic, and, and everything. Okay, mga English talaga S M B. Pang ano lang, pang derby lang. Di ba? Naku, happy Monday pala sa inyong lahat. Again, ulitin ko sa mga hindi pa nakasubscribe, sa mga nanonood viewers ko dyan, bigyan nyo naman ng chance para makita paano umangat-angat man lang si Kuya S M B. <laughs> Hindi, hindi, be serious tayo. Totoo po yung sinasabi ko. Ah, kasi pangit tingnan eh.
Pangit pakinggan, pangit sa lahat. Pangit ang pagmumukha ninyo is lalong pumangit ang yung ano nyo, yung mga opinion, yung mga idea ninyo. Hmm? Ulitin ko ang ating content. Kung hindi kaya nakilala si Dave ni Tatay Techram, ano kaya ang buhay ni Dave ngayon? Ulitin ko po, baka bangaw, baka nasa lansangan, baka may asawa na ngayon, eh baka sobrang payat. Nangangalkal ng basura doon sa gilid-gilid. Siyempre, nagkaroon na ng asawa. Yung hindi natin alam. Hmm? Ano na kaya ang, ang buhay ni Dave ngayon nang nakilala ni Tatay Techram? Noon, oh, na marami ang buhay, maraming nagbibigay, maraming nagmamahal na hindi binigay ng magulang kay Dave, nabigay ni Techram bilang as, as a father. May mali ba doon? Hmm? Hmm? Hmm. Ang sama mo, S M B. Ganun lang po doon. Di ba? Kwak, kwak. Kwak, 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 kwak. Isip-isip din pag may tema. Huwag niyong, huwag niyong basihan yung mga nagbigay na nilo, niloko si Dave kasi ang laki ng pera ni Dave, two point seven. Hindi binigay ni Tatay Techram. Ibigay man yan ni Tatay Techram o hindi, wala kayong karapatan. Dahil sa kabaitan ni Tatay Techram, oh sige, ibibigay ko yan sa legal na proseso sa tamang panahon. Ngayon, nagkaroon ng bagong issue regarding po doon na pumunta sila D C, tapos sa D S C, ano, si D C si, si, si Dave, pumunta sa D S W D, pumunta sa barangay para ipatawag si Tatay Techram. Sa, it's fake news. Sa lahat, kung nasa legal tayong proseso. Una, first step, sumunan sa barangay. Ipapatawag si, kung saan nakatira si Tatay Techram, ipapatawag yan sa barangay. Kung hindi susulpot si Tatay Techram, dahil pangalawang, pangalawang call. Sunod, hindi pa rin tumbuhay. Halimbawa, dumating si Tatay Techram sa, sa, ano, sa sumon, pangatlo. Hmm. Kung sa pangatlo, hindi pa rin to dumating si Tatay Techram, na yung kaso is uh, under uh, example, the child abuse, pupunta sa D S W D. So, D S W D, uh, makipag-tulungan uh, ang barangay to D S W D, pupunta sa P N P. Ganun po doon ang proseso. Hmm? Mm-mm. Pero sa nangyari ngayon, si Dave is eighteen years old already, so hindi ko alam kung sa sa child abuse, kung totoo man yung pinag-ano no, kung anong ireklamo yung ireklamo. Ipakita din yung pruweba, pruweba sa kung saan man kayo magreklamo na totoo yung pinagsasabi nyo. Hindi puro kuda, di ba? May I right? I'm right. Ganun po mga katekram. Hmm?
Kapal ng apog nyo. Anyway, uh, hanggang dito lang tayo mga katikrams, ano, sa mga nandyan. Again, ulitin ko, don't forget to subscribe ha. Mm-hmm. Atin to. Baka magla-live-live ako everyday ha. Mm. Don't forget to support me. Eh, ten P M yung live ko, kahit may kasabayan ako, okay lang ha. Sana magtulungan na lang po tayo. Alang-alang sa community ni Tatay Techram, community ng ah, community ninyo. Kung ano ang kung anong channel na to, kung anong kung sino man ang nakakapaligid kay Tatay Techram, mahalin ninyo. Ha? Huwag niyong awayin. Ha? Huwag niyong huwag niyong pagselosan kasi ino nga, di ba? Gusto ko yung nakaraang issues na dalawang vlogger, huwag nang uh, ibalik yun. Kasi isipin niyo na lang, huwag yung sariling interest, kundi community interest ang lagi niyong isa-isipan. Paalang-alang sa pangalan ni Tatay Techram. Hanggang dito na lang mga katikrams. So, ang sobrang inta ni S M B. Yun ano, S M B talaga. Kung gaano kabilog yung eyeglasses, gano'n din kabilog ang ilong. But it's, it's ano lang naman, kung, uh, kung ano yan, proportion lang naman, di ba? Mga biro lang. Anyway, hanggang dito na lang ha. Bunto again, salamat sa mga nanonood. God bless, mabuhay po kayong lahat. Arigato. Tama ba yung Chinese ko? Oh, Chinese, Japan ko, arigato. Ay, S M B, hindi bagay sa'yo, arigato, ang bagay sa'yo, Arabo. Hayaan nyo na. God bless. Hmm, mabuhay po kayong lahat. Ingat!